Ang isang diver ay nasa ilalim ng tubig na mahusay na nililinis ang mga barnacle mula sa katawan ng barko na may matinding pagsisikap. Ang proseso ay kahanga-hangang pagmasdan. Maaaring magtaka ang marami kung bakit kailangan alisin ang mga barnacle. Bagamat ang mga organismong ito ay hindi direktang nakakapinsala sa katawan ng barko, pinapataas nito ang bigat na humahantong sa mas malaking pagkonsumo ng gasolina at naglalagay ng karagdagang strain sa makina. Higit sa lahat, binabawasan nila ang kahusayan ng barko na posibleng magdulot ng mga pagkaantala. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang regular na paglilinis. Bilang karagdagan sa pag-alis ng barnacle, pinapakintab din ng mga diver ang mga propeller at nililinis ang mga kritikal na bahagi tulad ng mga sea chest. Gayunpaman, ang trabahong ito ay higit pa sa paglilinis. Nangangailangan din ito ng pagtatrabaho sa ilalim ng matinding pressure ng tubig at pagharap sa mga hamon ng kapaligiran sa malalim na dagat. Sa kabila ng mga paghihirap na ito, ang mga gantimpala ay ginagawa itong isang kapaki-pakinabang na propesyon.